And now, it's time for DJ Raqi's Secret Files. Huwag daw akong magtanim ng sama ng loob. Kasi masama raw yun. Bilang anak, dapat raw ay unawain ko ang magulang ko. Dapat raw, huwag kong ipakita yung galit ko. Pero paano ba hindi magalit sa taong paulit-ulit na nananakit? Paano ba magpatawad ng taong paulit-ulit ang ginagawa? Yung umaasa kang magbabago siya, pero bakit taliwas yung salita sa actions niya? Nagsulat ako ngayon para mabawasan yung bigat na nararamdaman ko. Dati, nagsulat na rin ako nung nakaraang taon. Para bang natamaan ka at humingi ka ng kapatawaran. Tinanggap ka namin ng nanay ko. Pinapasok ka namin sa mundong ginagalawan namin. Unti-unti kitang pinatawad. Unti-unting gumagaan ang kalooban ko sa'yo. Pero may konting pag-aalinlangan. Meron pa ring parte sa akin na ayaw magtiwala sa'yo. Na para bang nagsasabing, minsan nagawa mo ng manloko. Paano kung maulit muli ito? Sabi ng nanay ko, unti-unti kang nagbabago. Na siyang kinatutuwa ko. Nagpupunta ka dito sa bahay. Dito ka natutulog. Natutuwa akong makita yung saya ng nanay ko na sa wakas, yung pamilya natin unti-unting nabubuo. <clears throat> Masaya ako kasi pinakinggan niya ang dasal ko. Yung sana magbago ka at huwag mo nang lolokohin yung nanay ko. Ang saya sa feeling na tuwing may magtatanong, ayos na sina mama at papa mo? Ang sagot ko, ah oo, after 18 years sa wakas nagbago. <coughs> Pero parang iba na ang nangyayari.
Isang araw, nagpunta ka dito, hiniram ko yung cellphone mo. Hindi para pakialaman, kundi para subukan lang kung maganda yung ganyang klase. Sinubukan kong mag-type sa messages mo. Doon ako nagtaka, bakit walang laman ni isa? Pati message ng nanay ko, deleted na. Eh kung wala kang tinatago, bakit ka magbubura? Kinabahan ako. At doon nagsimula, tiningnan ko ang contacts mo. At tumugma. Nakasave pa rin yung number ng ex mo. At nagmamakaawa ka pa rin sa kanya. At doon ko napagtanto, gumawa ka ng Facebook na iba ang pangalan para makausap mo pa siya. Nagsasama kayo ng nanay ko, pero sinasabi mo sa iba na single ka. Sinasabi mo sa isa na mahal mo siya habang magkasama kayo ng nanay ko. Nagalit ako. Umiyak at sinabi ko sa nanay ko. Mas nadoble yung sakit kasi nakita ko rin tumulo yung luha ng nanay ko. Makalipas ang ilang buwan, pinatawad ka uli namin. Kasi nangako ka na hindi mo na uulitin. Naniwala kami sa'yo. Nagtiwala kami sa'yo. Pero this time, hindi ka nagpupunta sa bahay. Kasi busy ka kamo. Maayos na uli tayo. Nagbibigay ka ng allowance ko. Napapakiusapan kita na para bang ang saya. Dahil ayos na talaga kayo ng nanay ko. Kaso dumating yung oras na nag-leave si Mama ng 15 days sa trabaho. Pero hindi siya huminto sa kakatrabaho. 5 a.m. to 10 p.m. nagtatrabaho pa rin siya para makaipon para sa pag-aaral ko. Lahat ng pagod, lahat ng hirap gagawin ng nanay ko para sa akin. Sinikap niyang matupad ang pangako niya sa akin na makabili ng sasakyan. At anong reaksyon mo? Maganda. Yun ang sabi mo.
Isang araw habang kasama ko si Mama, sabi ko, puntahan mo kami. At sabi mo, pagod ka. Kaya uuwi ka at magpapahinga. Pinagbigyan ka namin para makapagpahinga ka. At sabi mo, bukas, pupunta ka. Umasa kami. Pero kinabukasan, sabi mo, hindi ka makakapunta kasi malakas ang ulan. At kachat mo ang mga kabatchmate mo. Sige, sabi namin. Malakas nga naman ang ulan, kaya sabi mo, bukas, promise. Nag-abang uli kami. Anong sabi mo? Mabukas, promise talaga. Doon na ako nagtaka. Binasa ko yung messages mo sa mga kabatch mo. Kaya pala busy ka. Kasi may nililigawan kang iba. May kachat ka sa umaga hanggang madaling araw. Sinasabi mong hiwalay kayo ni Mama at hindi na nagsasama. Sinabi mong kayo na lang dalawa. Ikaw na lang ang boyfriend niya dahil kamo mahal mo siya. Naiyak naman ako. At naisip ko, bakit kailangan paulit-ulit? Bakit hindi mo magawang magbago? Irarason mo dahil hindi na kayo gaanong nakakapag-usap ni Mama dahil busy siya sa trabaho? Valid reason ba yon? Ipaparating mo pa sa mga kabatch mo na kami ang masama? Na hindi naman kayo kasal ni Mama, so bakit nangingialam kami? Na-trip mo lang yun at sinadya mo lang kasi wala kang magawa. Na kaya ka hindi pumupunta dito kasi sabi mo kasalanan sa Diyos ang magsama ng hindi kasal. Eh may anak na kayo. At 40 years old ka na. Hindi ba mas kasalanan sa Diyos ang manloko ng pamilya? At paulit-ulit na humanap ng iba? Sobrang sakit na ng pinaparamdam at ginagawa mo sa amin. Na mas nagagawa mong humanap ng iba kesa gumawa ng paraan para mapatunayang magbago ka na. Na nagbago ka na. Sana matapos na tong pain na to. At sana maging ayos na kami ng nanay ko. Kasi sa totoo lang, pagod na kaming maniwala sa kasinungalingan mo.
Nakakapagod palang umasa na magbago ang isang tao, lalo na kung malabong mangyari to. Sinubukan ka naming pagkatiwalaan. Tanggalin ang sama ng loob at galit. Pero sinayang mo yung pagkakataon. Mahal na mahal ko ang nanay ko. Kaya pinagtatanggol ko siya kanino man. Hindi ko hahayaan nasaktan uli siya ng kahit na sino. Lalo na sa taong tulad mo. Salamat sa magiging birthday gift mo. Ang wasakin uli ang tiwala ko. At wasakin uli ang puso ng nanay ko. That secret file was sent to us by Nikki. Hanggang saan? Hanggang saan mo kayang makita na nasasaktan ang nanay mo? Ano yung kaya mong gawin para sa nanay mo? Paano kung yung taong nananakit sa nanay mo, eh sarili mo pang tatay? Langya naman. Paano mo mapapatawad yung ganong klaseng tao? Yung taong nananakit sa sarili mong ina.
Yes, the best.